Magandang hapon sa inyong lahat mga kasikap. Yan, pag-uusapan naman natin ngayon ay ang pagkakaiba ng kita ng nangangamuhan kumpara sa tulad naming delivery rider. Yan. Unahin na natin yung pag nangangamuhan tayo. Kapag nangangamuhan ka, oh, may kontrabida pa lang. Oh. <laughs> Pag nangangamuhan tayo mga tol, ang kadalasang sahod dyan every 15 days yan kadalasan. Pero may mga tulad na trabahoan ko dati, meron din namang every 7 days yan. Pero kadalasan yan 15 days. Ngayon, kapag ka ganun ang kalagayan natin, yung sahod natin medyo matagal yan. Tapos siyempre darating yung panahon na medyo kinakapos tayo, makakapangutang tayo. Yan. At kadalasan nangyari na rin sa akin yan, na pag sumahod tayo, kada sahod, bayad utang, tapos utang uli. <laughs> Oo, maganda na kung may overtime yan. May overtime, madadagdagan yung kita natin. Pasensya na, medyo maingay dito. Tabing kalsada tayo. Yan. Madadagdagan yung kita natin kapag ka may overtime. Pero kapag ka walang overtime, lalo na kapag ka pamilyado na tayo, mahirap, kakapusin talaga tayo. Tapos dito pa sa Maynila, bayad natin halos binabayaran lahat, bahay, tubig, kuryente, pati mga pagkain natin, bili lahat dito. Di tulad sa probinsya na sa paligid maraming mga magugulay, libre, no? Dito lahat bibilhin mo. Yun ang nangyayari sa atin kapag nangangamuhan tayo, mangungutang tayo, tapos sa pagsahod bayad, tapos utang uli. Ang kagandahan naman sa pagiging delivery rider mga tol, mga kasikap, kada biyahe, pag uwi, meron na tayong income. Hindi tayo kumbaga, hindi tayo malulubog sa utang ba? Yan. Kasi hawak na natin yung kita natin eh. At ang kagandahan pati kung sa nangangamuhan tayo ay halos fix na, kung walang overtime, fix na yung kita mo. Kapag ka nag-delivery rider ka, kapag ka dinagdagan mo pa ang oras ng biyahe mo, halimbawa hinabaan mo pa, kung binubuno mo 10 oras, ginawa mong 12 hours, mga ganyan, madadagdagan pang kita mo. Pwede ka pang mag-goal kung gaano ang gusto mong kita sa isang araw. Yan. Nakadepende yan sa sipag ng isang rider.
At ang kagandahan talaga ron, kada uwi mo, may kita ka na, o diba? Mabibili mo yung mga pangangailangan ng pamilya mo. Yun ang kagandahan sa pagiging delivery rider. Yan. Hindi ka na maghihintay ng sasahod ka ng every 7 days o every 15 days. Yan. At makakaiwas ka pa sa pangungutang. Yan. Yan lang mga tol. Magandang hapon ulit sa inyong lahat. Ingat-ingat tayong lahat mga tol. Biyahe na tayo.